Pa-welcome dunk ni Jackson Davis kay Alex Sarr, nang asar naman si Jordan Poole. Green nakabawi kaagad. Kontrolado ng Golden State Warriors ang buong laro. Reunited naman sina Stephen Curry and Jordan Poole mga idol. Mayroong mga pagkakamali itong Washington, masyadong maluwang yung kanilang depensa. Aba, si Stephen Curry na nakakatanggap ng double team o triple team na depensa sa kanila ay kanilang pinababayaan lamang mga idol. Yun tuloy nagkaroon ng practice shooting. Pagkatapos pumasok ng kanyang tres, nang asar naman itong si Jordan Poole kay Draymond Green sabay turo. Pero sa halftime, nakabawi din naman kaagad si Draymond Green sa kanya. Nag-improve na ang Golden State Warriors sa six wins and one losses mga idol. Nasa tuktok pa rin sila ngayon. Kung mapapansin nyo sa kanilang scoring, ito'y balanse. Si Stephen Curry twenty-four points, four three-pointers, si Buddy Hield naman twenty puntos, tatlong tres. At heto si Draymond Green, eighteen points, eight rebounds, tatlong tres. Si Kuminga, fifteen points, six rebounds. At si Jackson Davis, twelve points and six rebounds. Ito yung problema ng Washington. Kalat ang scoring ng Golden State Warriors, hindi nanggagaling sa isang manlalaro. Sa kabilang banda, kahit natalo sila, impressive naman ang stats ang kinamada nitong si Jordan Poole. twenty-four points, three assists, three steal, four blocks. Nahirapan din ngayon sa kanilang paninimula itong Washington. Nasa ibaba sila. Sa ngayon kasi marami ng mga malalakas na koponan at kaya kung wala kang mga star player katulad ng Washington, aba, mahihirapan kang makasabay. Somehow ang Golden State Warriors kahit na wala man silang maraming star player, si Stephen Curry lamang mga idol, sinuwerte naman sila sa mga role player na kanilang kinuha. Sa ngayon, six one na ang kanilang kartada. Pumirma na ng bagong tirador, sharpshooter itong Knicks kay Matt Ryan. Ito ay kanilang kinuha galing sa New Orleans Pelicans. Sa detalye, wala pang opisyal na pag-anunsyo patungkol sa detalye ng kanyang kontrata. Pero ayon sa mga eksperto, mukhang ito'y magiging two-way spot. Papalitan niya si Ariel Hukporti na posibleng magkaroon ng standard contract o standard non-guaranteed contract. Sa posibleng two-way contract nitong si Matt Ryan, limitado lamang yung kanyang paglalaro sa fifty games. Gayunpaman, sapat na yan para matulungan niya ang New York Knicks mga idol, especially ngayon sa regular season. Kilala si Ryan na tirador sa N B A, kabilang ito sa mga sharpshooter sa liga kung saan na-convert niya ang kanyang forty-one point one percent na three-point attempt sa kanyang career games sa Celtics, Lakers at Minnesota kasama yung Pelicans. Dumagdag siya sa mga offensive firepower ng Knicks sa season na ito. Samantala, inaalat naman sa ngayon si Tyrese Haliburton sa Indiana Pacers. Sa ngayon, nag-a-average lamang siya ng fourteen puntos bawat laro at sa kanyang shooting percentage na thirty-three point seven percent sa field at sa three-point line mga idol, twenty-four, napakababa po yan. Dahil sa numerong yan ni Tyrese Haliburton, kinakailangan ng Indiana Pacers ang tulong sa mga kasama niya. Especially sa ngayon na yung kanilang dalawang big man na backup ay na-injured pa nga, kinakailangan na maraming mag-step up sa kanila. Subalit mga idol, nagsisimula pa lang ang N B A season at baka sa kalagitnaan ng season na ito ay makabuelo na, makahanap na ho, di ba, ng tamang rhythm itong si Tyrese Haliburton at tataas din yan kahit papano.